dose ng hating gabi. Yung mga langgam po, naghanap buhay pa rin sila. Kaya yung mga ano, yung mga yung mga food na pwede pang kainin sa mga langgam, hindi ko sila hindi ko sila idiretso sa ano, basurahan. Inaano ko sa labas muna. Dahil once sa basurahan, nakabalot siya ng todo, di ba? Hindi na niya makuha. So ang ginagawa ko, ang ginagawa ko part, yung pwede pang kainin ng mga langgam, ano, hindi ko muna ilagay sa ano part. Habang nagjo-duty ako, habang naka-duty ako, hindi ko muna ilagay yung mga ganito sa basurahan. Dahil kinakain pa po nila eh. Kinakain na po nila. Sayang naman. Sayang naman kung itapon mo lang yan. Pag ilagay mo kasi sa basurahan, yung mga konting-konting mga biskwit na tira-tira, tapos ilagay mo siya sa plastic, hindi na nila makain yun. So, sayang din. So, mas maigi na i-ano mo siya. Maigi na tawag nito. Saka ko na sila, ano, saka ko na walisan pag off ko na. Oo. Saka ko na walisan pag off ko na, at least nakain ng mga langgam. Napakinabangan nila. Okay.